Matyagang nag-aantay ng mga customer si Nelly sa kanyang stall sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet. Pero magtatanghali na, sampung pack pa lang ang kanyang natitinda. Malayong malayo daw ito mula sa higit limampung pack na napapaubos niya kada araw.
Kaunti lang pero kaunti lang ang bisita, sir. Kaya medyo mababa ang benta namin.
Halos palugi na nga raw kung ibenta nila ang mga ito. Ang dating kada pack na nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos, ngayon ay one hundred pesos at kung minsan bumababa pa ang presyo nito sa fifty pesos.
Ngayon sana kami makakabawi. Kahit sa twenty packs ka, hindi mahirap maibenta yun, sir.
Sa Baguio City Public Market, bumagsak din ang presyo ng strawberry. Kaya para mapaubos ang mga ito, alok nila ang three for one hundred pesos o two for one hundred fifty pesos. Paliwanag ng Department of Agriculture Cordillera.
Strawberry, as of today, wala naman tayong nababalitaang uh, under supply or oversupply. So we have uh, enough uh, uh, based doon sa ating monitoring. It will always be supply and demand. So siguro uh, hindi pa ganun karami yung mga turista na dumarating. Ano, but expect, expect na natin sa mga darating na araw. I think this is the last week for yung uh, pasukan ng mga bata. Ano? Uh, and expect na natin every weekend naman ay uh, dinudumog yung lungsod ng Baguio at saka lalawigan ng La Trinidad, I mean, na munisipyo ng La Trinidad. And uh, asahan natin na ano, uh, magkakaroon na naman ng uh, demand.
Pero sa taya ng ahensya, inaasahang tataas din ang presyo sa mga susunod na linggo dahil sa inaasahang dagsa ng mga turista. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.